Hello, good morning and good day. Yan, dito tayo ngayon sa lugar dito. Isang lugar dito sa amin. At may nakalagay dyan syempre, ano, uh, right lane must turn right. Okay. So, right lane must turn right. Marami sa ating mga ibang riders ang nalilito dito sa mga ganitong klaseng right lane must turn right. Meron dyan light sa kabila naman, right lane must turn right, tapos do not block intersection. Marami na rin ditong nahuhuli na yung iba tumitigil dyan sa side na yan. So awareness lang ha, para sa aware lang ng iba. Pero iba kasi tumitigil dyan sa ganyan. So pag tumigil kayo dyan, eh may posibilidad na mahuli kayo or matikitan kasi kayo kasi may nakalagay nga dyan na right lane must be turned right. Kaya sila, pag tinignan nyo mga kaibigan natin, ayan, tuloy-tuloy sila yung mga nasa right side na yan. So minsan nagkakaroon ng pagkalito dyan. Hindi lang dito, may mga ibang lugar din na nagkakaroon ng pagkalito dyan na right lane must be turned right. Eh, yung iba, hindi na dumadaan, yung iba pinagbabawal. So magkakaiba minsan eh, no? Depende kasi sa lugar minsan. Yung iba bawal, yung iba hindi. Kailangan naka-stay ka lang. Pero dito sa lugar na to, kapag ikay nasa right lane, kailangan diretso ka. Tapos kakanan ka talaga. Hindi po pwede yung mga ano, mga ibang bagay. Pero yan, ganun lang mga kaibigan ha. Tapos, ayan, pinapago na rin minsan nila yan pag, ayun no, pag yung malapit na mag red light, oh, mag, malapit na mag green light, <laughs> sorry, mag red light, green light, pinapayagan na nila yon sa ganong part pag yung malapit na, kasi dalawa yung stoplight eh. Ayan, may mga enforcer naman na nakapwesto doon. Kaya mga, kaya mga kaibigan, sa mga dadaan dito, so ingat po tayo ha. So maging maingat, so right lane must be turned right. Maingat po, maging maingat po tayo sa mga ganong bagay para hindi po tayo mahuli or matikitan ng mga enforcer or kung sino man po ang makakatikit sa atin. Okay? Yun lang, maraming salamat. Thank you!